Hanggang ngayon ba ay hindi ka pa nakapag-add ng music sa Facebook profile account mo? At sa mga nagtatanong din sa akin kung paano mag-add ng music sa Facebook profile account nila, ito na yung video para sa inyo. Pero bago ang lahat, pakipindot nyo muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan para lagi kang updated kapag may bago akong tutorial.
Para malagyan ng music ang inyong Facebook profile account, buksan nyo lang po ang inyong Facebook application. At kapag nasa Facebook na po tayo, pindutin nyo po itong tatlong guhit na makikita po sa upper right side ng inyong cellphone. Dito sa ibaba ng inyong menu, makikita nyo po dyan ang inyong profile account. At pagkatapos, pindutin po natin yan. Pagdating naman po natin dito sa ating profile account, may makikita po kayo dyang edit profile. So kung wala namang pong edit profile ang inyong Facebook account, pindutin nyo lang po itong tatlong tuldok na makikita po sa right side ng inyong cellphone. So dito po sa upper left side na ito, makikita nyo na po dyan ang edit. And then kapag nahanap nyo na, pindutin lang po natin ang edit profile. And then dito po sa edit profile, ang sunod po natin na gagawin ay mag-scroll up. So dito po sa ibaba ng inyong cellphone, pindutin nyo lang po itong edit your about info. At pagkatapos, pagdating natin dito sa about, ay mag-scroll up lang po tayo. Hanapin po natin dyan ang music. At sa ibaba ng music, pindutin nyo ang add music. At pagkatapos ay pindutin lang po natin itong plus sign na makikita po sa upper right side ng inyong cellphone. So dito, pwede na po kayong mamili ng music na ilagay ninyo sa inyong Facebook profile account. So kung wala naman po ang music na hinahanap nyo, pwede nyo po siyang i-search sa search engine. At kung may napili na po kayong music, halimbawa po itong napili ko, ang pangatlo, ang title at pamagat nito ay Sipag Lang. Pindutin lang po natin ito. Kapag nag-check na po at nagkulay blue, ay balik lang po tayo sa music or sa add music. Kung makikita nyo po sa ibaba ng inyong music, naka-add na po ang pinili nating music. Para maipin ito or mai-add sa ating Facebook profile account, pindutin lang po natin ang pinili nating music. At dito sa pinili nating music, may makikita po kayo dyan sa right side na tatlong tuldok, pindutin nyo lang po ito. At sa ibaba, may dalawang option po tayong pagpipilian. Piliin nyo lang po itong pin to profile. At pagkatapos po natin mapindot ang pin to profile, lalabas po ang song has been pinned.
At pagkatapos ay pwede na natin siyang i-check sa ating Facebook profile account kung nakapin na po ang inilagay nating music. So kung mapapansin nyo ay nakapin na ang inilagay nating music. So ganun lang po kadali at kasimple kung paano po mag-add ng music sa ating Facebook profile account. Kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako at magkita-kita po tayo in my next video.